Hello guys and welcome back to my channel. So yun nga, may mga dumating sa bahay na nang istorbo na naman po. So sabi daw nila magluluto raw sila ng almusal namin. At yun nga, at naghugas na rin sila. So ang aming kakainin for today's video ay tuyo. Tapos meron din po kaming hotdog at meron din kaming scrambled egg. Tapos nga po at nakapagluto na kami, nag-bodol fight po kami dito sa gilid ng bahay.
Be, yung kanin. Yung nasa rice cooker at nandyan.
Para po para po nga mas masarap kumain. Ayan po ang aming munting pagsasaluhan. At ayun nga guys, at kami nabusog. Salamat po sa mga bumisita po dito sa amin at nagdala po ng pagkain. See you soon po ulit mga guys. And thank you so much po sa panonood ng vlog namin. Bye for now!